Hello, hello mga katigang. First break. Uh, alam niyo naman, first break ko, uh, salad. Eh, kasi salad dito, kung tutuusin, ano eh, sa aking uh, opinion, ano eh, mas masarap ang salad dito sa cafeteria namin kaysa mga kinakainan naming mga fine dining. Kasi ang mga salad lang doon, ano eh, Greek salad, eh, bibigyan na sa'yo yun eh, nakatempla na eh, pag, pag sit down eh, o kaya yung Caesar salad. Eto, ikaw ang kukuha ang gusto mo. And, yung dressing na yan, yan ang palagi kong kinukuha, pero ang pagpipilian niyan, anim na klase ng dressing yan. Kaya lang, eh, yun ang gusto ko eh, yung Thousand Island eh. At saka ito, gusto mo kung colorful, kagaya ito, colorful, at saka maraming klaseng mga dahon-dahon na ano, lalagay mo, eh, kagaya nito. Eh, ibang, ibang dahon din ito, ayan. Kaya ikaw ang magtitimpla. Kaya sa aking opinion, mas masarap pa rito dito sa ano, sa cafeteria namin ang salad kaysa sa sa labas. <laughs> Sa aking opinion lang yun. At saka ito, ang aking pangtulak, panulak, tea. Ito pala yung itlog ko, hindi ko na, na i-feature yung itlog ko. Itlog mo, itlog natin lahat. At saka ito, ano ito, tuna ito eh, tuna salad. Naglagay ako sa ng konti sa, sa ano. Kasi hindi ako kumuha ng, instead na kumuha ko ng salad of the day, tuna ang kinuha ko. May chicken tuna, may chicken salad naman doon. Kaya lang, mas healthy siguro itong tuna. Kaya tuna ang kinuha ko. Kaya ngayon, wala nang maraming daldal, kainan na. Bye-bye mga katigang.